Yun mga idol, ito may pinyang binigay sa atin. So mga idol, ito. Salamat sa nagbigay kay Idol Cyril. Ayun, binigyan kami ni Noy. Maraming salamat, idol. So buksan natin mga idol. Ah, pa, titikman natin kung masarap ba ang pinya ng San Agustin. Ayun ang mga idol. So ito, ready na mga idol, no? Nabalatan na natin. So bigyan na natin doon sa loob. Okay mga idol, ito na po yung pinya natin mga idol.
Ba't isa lang binukas mo?
Ka kaya na po tayo mga idol. Ay, oh, kaya na mga idol, kaya na kayo.
Thank you.
Oh, ayan. Oh. Kaya na idol.
Tamis?
Sige po, kaka-soft drinks ko lang.
Ano yung tamis? Ano ba yung matamis?
<laughs> Idol, kaya na pinya. <laughs>
Kaka-soft drinks ko lang, baka sumakit tiyan ko.
So, titikman natin.
Kain na.
Ang tamis.
So, tikman natin.
May asin doon.
Ang tamis.
Ah, sarap.
May asin sa rep.
Okay na to, matamis. Pag isawsaw natin sa asin, di aalat siya. Hindi magbabago yung lasa niya. Okay na to, matamis na lang, huwag na maalat. <laughs> Ang tamis, grabe. Ganito pala katamis ang pinya ng ano, Batangas. Sarap ang ano. Okay. Dalawa, bali dalawa yun mga idol eh. Yung isa, bukas lang daw. So ito mga idol, may natitira pa dito isa kasi dalawa to siya. Bali yung napapansin nyo kanina, yung binuksan ko, yung dilaw na. Para at least kahit hindi siya mabuksan ngayon, hindi pa siya masyadong hinog. Naka-reserve niya para bukas.